Nagana siya kahit single phase lang ang nilagay natin. Although 3 phase ang input niya. Walang problema sa inverter yun dahil nga sa rectification. Ito ay Fuji brand na VFD. Frenic Mini. 3 phase input siya, tapos 3 phase output. Hindi siya single phase. Pero gagana yan sa 3 phase. Nakalogo. Donate lang to sa atin. Baklasin na natin. Medyo may katagalan na to, ngunit hindi ko pa natetesting. Ibukasan siya. Oh. Nakalog yung mga kasukasuan niya eh. Tingnan natin baka mausukan tayo nito. Ay, yun. Lumusot yung screwdriver. Sira pa. Yun yung malalaki niyang capacitor. Merong resistor. Meron tayong relay dito. Nakakonector, nakakonector. Okay, ang capacitor niya bansot. Ito yung DC bus. Ang dirty oh. Meron din tayong relay dito. Parang capacitor. Sa mga electronic component. So malamang nandito ang controller niyan. Ito ay resistor na siguro to built-in braking resistor. 7 watt, 28 ohms. Ayan lang siya, ang cute niya oh. Ayan na yung katawan niya kasi itong kulay itim na to, heatsink na yan eh. Diyan nakakonekta ang ating transistor o MOSFET to. Malamang nasa ilalim ito. Okay, pati rectifier hindi natin kita, malamang nasa ilalim din to nito. Ayun, oh, meron pa siya isang circuit sa ilalim. Huwag na natin buksan. Dito na lang tayo. Baka madisgrasya pa. May nasundot na ako kanina eh. Lumusot yung screwdriver ko dito. Ayun, may tama. Kable lang. No problem. Okay. Ito ay 3-phase input, 3-phase output. Yung VFD natin palaging ginagamit, single phase input, 3-phase output. So gagana pa rin to kung single phase ang ikokonekta natin. Ganito kasi yan. Ang topology ng inverter, 3-phase ang input, tapos meron siyang rectification, magiging DC. So DC capacitor, negative capacitor, nakita natin malaki. Tapos inverter, MOSFET, kokontrol niya electronically para maging 3-phase na sine wave. So ganyan lang ang topology ng mga inverter. So ito pa isang example, AC input, tatlo pumasok. Ito yung bridge rectifier, rectification niya, yung 3-phase, lahat ng negative o lahat ng positive, yun doon lang makakalusot. So, dalawa pa rin ang lalabas. Yun yung palagi may capacitor tayo. Yun yung DC bus. Rectifier, 3-phase rectifier. Madalas tayo makita ito sa mga charger ng forklift, yung malalaki na 3-phase. Lahat ng inverter meron din ganyan. Tapos, MOSFET ulit, control ulit ng output. So, ganun lang. Kung magpapasok tayo kahit saan man dyan sa tatlong yun ng single phase o dalawang wire, DC, magkakaroon pa rin tayo ng DC bus. Ibig sabihin, gagana pa rin yan. Kahit malalaki, nasubukan ko na yan. Mga 440 volt, pasukan ko ng 220. Gagana yung logic niya, yung controller niya. Pero mag-error siya, under voltage, phase detection, depende sa VFD kung meron siyang phase detection o kaya kalimitan naman yan, nadi-disable. Ito, hindi ako sigurado. Ngayon lang ako makapag-power ng o makahawak ng gantong VFD. Kaya naghanap ako ng manual. Nakakita na ako, meron akong 224 page dito ng manual. Kaso, hindi naman para basahin lahat. Nakakalito. Ang daming terminal. IO dito, relay output, motor, ito ang motor, ito ang input. Meron tayong DC bus. Kaya ngayon DC bus, ganito. Yung ibang gumagamit nito, halimbawa meron kang machine na merong dalawang VFD. Yung isang VFD, continuous running yung motor na dinadrive niya. Yung isang VFD, hindi palagi o may event lang na natakbo yung motor na dinadrive niya. Ang ginagawa dyan, parehas na VFD yan, yung DC bus niya, pinaparallel. Kaya meron niyang terminal ng P positive at N negative. Yan yung DC bus. Kung parehas na VFD yan, parehas ng input, pinaparallel yan para nagsishare sila ng DC bus. Okay, yan yung purpose niyan. Pero ito ngayon, subukan muna natin lagyan ng supply. Bago subukan natin pasukan ng, tingnan natin kung kaya mag-drive ng 3 phase na motor. Ito ay 0.75 HP. Kukuha muna ako ng plug. Yan, nilagyan ko lang siya ng wire. Ang pinili kong terminal ay line 1 tsaka line 3. Kahit saan sa dalawang yan. Kasi, yun nga, rectification lang naman yan. Kaya lang yan ang pinili ko kasi para lang magkalayo. Dadalawa lang naman sila eh. Pagdidikitin pa natin. Saksak natin. So, patay pa naman yan saksakan yan. Kailangan natin i-on dito. Tingnan natin kung may puputok. Walang pumutok. Gumana. Meron tayong 42.47.
Okay, 20, 30. Good. Run. Dead ma. Stop. Nakurap. Wala akong nakikita kundi frequency.
A few inches later.
Ayaw niya mag-run kasi ang iniisip ko dito ay nasa gamit na to. So, baka nasa digital input ang ating command para mag-start siya. Ngayon, tiningnan ko yung manual. Operation using the keypad. Ito, chapter 3. Operation using the keypad. LED monitor. Wala akong nakikita kung <laughs> LED sa kanya dito. Tanging display lang nakita ko. Dito yan sa LED. Program set and running. Run. Press the key to run motor. Ito oh. Keypad controlled. Run key. FO2 equals 0, 2, or 3. FO2, FO2. Data for FO2. Ito oh. Pressing the run key runs the motor. In the direction command by the terminal forward or reverse 0. Data for FO2. Hanapin natin yung FO2. Ito. Wala. Paano ba mapupuntahan yun? Ah, ito pala program. F. Program. Run. Data. Yun. F. O2. Data. Ito ang enter. Nasa 1 siya. 1. Run key disabled. The motor is driven by terminal forward reverse command. Lagay natin siya sa 2. In forward direction lang. Okay. Kasi data. Save. Yun. Kasi pag naka 0, in direction commanded by the terminal, may kailangan pa natin mag-jumper sa forward o reverse na command dito. Hindi ko pa alam kung nasaan yun. Pag sa 2 tayo, yung 1 tayo kanina, disabled siya. Purong input-output lang siya. Ngayon, dito lang tayo, ibig sabihin, forward lang siya. Okay. Ngayon, pan to exit. Yun. Run natin to. Ayun o, nagra-run na siya. Stop. Oh, beautiful. Kunin natin ang ating tester. Ito yung DC bus na sinasabi natin. Ito at ito. Oh, 307 volt DC. DC volts yan ha. Malakas. Kasi yung 230 volts, nirectify niya. Paakyat ng DC. O ginawa niyang DC. So yung resistor pala na nakita natin kanina dito, posibleng bleed resistor niya yun. Pagpatay, yun yung magdi-discharge agad. Maganda design ng VFD kapag ganyan. Okay? Kukuha muna ako ng ano. So sa actual installation, wag tayong magne-neglect na hindi tayo maglalagay ng grounding. Makakapagligtas ng buhay yan, lalo sa ating electrician na palaging nahawak ng mga ganyan. Napakalakas ng kuryente niyan, delikado. Kunin ko yung 3 phase ng motor ko, subukan natin patakbuhin dito. Ayun, takpan natin ito. Maganda yung cover niya. Totally natatanggal tapos nababalik din. Maganda yung design niya. Tapos ito, ila lang. Para komportable akong humawak kahit hindi ako magguantes. Alright. Ayan ang ating 3 phase ng motor. 6 leads out to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka-delta configuration, tatlong wire na lang, 220 volts. Alright, kilala nyo naman yung motor natin na yan. Saksak ko lang ulit. Nagkaroon kagad power. Run natin. Pabaligtad ang ikot niya. Hinaan natin ang speed. Sumusunod na siya dito. Sagad natin. Okay. Meron siyang time ng acceleration. Ayan, nakasagad sa off. O sagad sa 0. Ganda. Ngayon, ito yung forward na ikot niya ayon sa VFD natin. Stop natin. Balikan natin yung F02 program 02 data. Ito ang pinaka-enter. Lagay natin sa 3. So, magbabaligtad niyang ikot niyan. Save. Nag-save na siya. Exit tayo. Run natin. Yan yung reverse na ikot niya. Ganun pa rin. Nagana pa rin yung ating hinaan natin. Tuloy na natin. Okay. Stop. Off ko lang ang ating supply. Tanggalin ko rin ang saksak. Ngayon, lipat ko sa, antayin lang natin ma-discharge ng konti. Lipat ko sa line 1 tsaka line 2 ang ating supply. O kaya, wag na yun. Yung line 1 lalagay ko sa line 2, yung input.
Ilagay ko lang sa 2 tsaka 3. Line 2 tsaka line 3 ang single phase input natin. Subukan ulit natin kung gumagana. Kung mag-e-error. Pero kung mag-e-error to, dapat kanina pa. Sa unang saksak pa lang natin. Ibig sabihin wala siyang phase detection sa input. Typically, meron niyang phase detection sa output. Meron na akong mga nagamit na ganyan. So, saksak natin. Nakasaksak na. I-on natin ang supply. Ayan o. Wala siyang, baliwala sa kanya. Run natin. Nagana pa rin. Stop natin. Ina natin. So, nagana siya kahit single phase lang ang nilagay natin. Although 3 phase ang input niya. Walang problema sa inverter yun dahil nga sa rectification. Kahit line 1 tsaka line 3 ginamit natin kanina, ngayon naman line 2 tsaka line 3, kahit ilagay natin sa line 1 tsaka line 2, ganun pa rin. Dahil nga magre-rectify lang naman siya. Uubra to sa mga maliliit na inverter na ganito. Sa mga malalaki na, hindi nakakayanin kasi kakapusin yung DC bus natin pag masyadong malaki yung current draw. So, mas malaki yung motor, mas malaki ang DC bus natin, mas malaki yung mga capacitor niyan. Pero kung tetesting nyo lang naman pwede. Sa mga maliliit na motor, siguro hanggang 1 HP, 2 HP kaya yan, palagay ko. Tsaka may mga VFD namang single phase ang input. Ito naman kung makakatapat lang kayo ng 3 phase ang input na VFD. Kasi may nagtanong sa akin minsan eh. Meron siyang VFD na single phase ang input, 3 phase ang output. Tapos, meron siyang VFD na 3 phase ang input, 3 phase ang output. Gusto niya pag-aralan yung 3 phase input niya. Sabi niya sa akin, "Sir, pwede ko bang supply yung VFD galing sa VFD?" So, hindi na kailangan yun kasi diretso nyo na yung single phase sa 3 phase ng VFD. Walang problema yan.